Thank you, sir. <laughs> Technoblitz.
Thank you, sir.
Ah, sir. Oh.
Ay.
Oh.
Ay, rainbow.
Alright. Kunin na natin yung ating in-order na computer set. Dito lang sa ano, sa Upper Session Road, mga kabuksit. Si Duck, oh, Duck. Duckling. May shooting si Cardo. Sir. Doon. So may in-order po akong ano, computer set dito sa Technoblitz. Pangalawang beses ko nang nag-order ng ano dito. Yung ano, ng computer. Ano, this way. <laughs> Ayan. Dito na tayo. Hello po. Hello po. Yung tao. Hello po. Sir. Yung ano, yung computer na.
Ay, sir.
Nasaan na sila? Mga kasama.
Yan.
Ayan na. Okay na. Ano pangalan mo, sir?
KJ.
KJ. Nasaan yung dalawang ano? Uwi na. Lumayas na. <laughs> Lumayas na. Okay. Kung gusto yung Ay, Pangasinan.
Pangasinan. Kuha kayo, sir.
Magkano yun, sir? 120. Okay. Ayun. Kung gusto niyong bumili ng computer parts, dito lang sa Technoblitz. Okay na. Thank you, sir. <laughs> Technoblitz.
Thank you, sir.
A few moments later.
Unboxing tayo from Baguio with Love. Ay, yung monitor muna, monitor. Monitor. Monitor.
Monitor. Wow, ang ganda.
Headphones. Headphones.
Headset, tama.
Ama, headphones.
Ay, headphone.
This keyboard so cool.
Where's the mouse? Mouse. Where's the rat and cat? Where's the keyboard? Here. Keyboard. Wow.
And the mouse.
Alright. Nice one. May internet na? Yes, yes.
So yun, mga kabuksit, tuwang-tuwa naman ang mga scholars sa natanggap nilang regalo kahit na butas ang bulsa. Maglaro habang bata pa, wag lang pabayaan ang pag-aaral, di ba?